Yan, good morning. Good morning, mga idol. Oh, welcome pong muli sa ating channel. Ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang umaga. At sa mga kailupalop ng ating bansa na naroon, mapa-Luzon, Visayas, Mindanao, ay binabati ko kayo ng isang magandang umaga. At siyempre, mga idol, kung bago ka pa sa channel natin ito, huwag mo naman kalimutang mag-subscribe at pumindot ng ating bell button para lagi ka ring updated sa ating mga programa. Bueno, mga idol, shoutout muna sa ating mga kapwa nanunungkulan dyan sa larangan ng serbisyo publiko. Ano man ang inyong mga tungkulin, mga idol, ay binabati ko kayo ng isang magandang umaga. At nawa sa panahon ng ating panunungkulan ay nasa mabuti tayong kalagayan. Ngayon, mga idol, ang paksa ng ating pag-uusapan ay tungkol pa rin sa larangan ng serbisyo publiko na may kaugnayan sa paglilingkod sa ating mga mamamayan. Alam niyo ba, mga idol, tayo mga nasa larangan ng serbisyo publiko ay nakahanda na ang ating sarili sa anumang mangyayari sa araw-araw ng ating panunungkulan. At hindi lahat ng araw ng ating panunungkulan ay mabuti ang ating kinahihinatnan. May mga pangyayari minsan na tayo pa minsan na may tungkulin ang napapasama doon sa mga tao na ating tinutulungan, di ba tama? Pero normal lang naman sa ating mga nanunungkulan ang makarinig ng kung ano-anong pula o batikos dahil nga nasa larangan tayo ng serbisyo publiko. At hindi naman alam ng ating mga kababayan na ang ating ginagampanan bilang mga may tungkulin sa larangan ng serbisyo publiko, eh akala nila ganun-ganun lang na nanunungkulan tayo. O, di ba tama? At siyempre, ang malimit nilang i-ano dyan, eh, tayo nga naman ay binabayaran ng mamamayan sa larangan ng serbisyo publiko para maglingkod sa ating bayan. Di ba tama? Which is tama sila roon, pero sana naman ang advice natin sa ating mga kababayan na lumalapit at humingi ng ating tulong, eh, sana naman kung paano kaming magiliw sa inyo nakikiharap, maging magiliw din naman sana kayo. O, kasi may mga pangyayari minsan na yung mga lumalapit sa atin upang humingi ng tulong, eh, medyo astig ang dating at medyo may kaangasan. Oo, at medyo yung iba, pag hindi mo agad na paglingkuran, eh, galit pa. O, di ba tama? At ang inaakala ng iba, eh, tayo ay papetik-petik lang, paisi-isi lang sa ating tungkulin na ating ginagampanan. Pero tayo namang mga may tungkulin, eh, nakahanda tayo sa mga mangyayari kung ano man ang batikos na ating maririnig o makakamtan. Dahil tinanggap natin ang tungkuling ito sa larangan ng serbisyo publiko, Kaya kailangan maging magiliw tayo sa ating mga mamamayan. Maging humble tayo. Huwag tayo magpapakita na tayo ay parang nabubugnot sa kanila o parang naiinis o kaya ay para kang makahari sa iyong tungkulin. Hindi po ganoon ang nasa larangan ng serbisyo publiko. At lahat naman halos ng nanunungkulan kapag ka sa larangan ng serbisyo publiko ay ginagawa nila ang kanilang tungkulin sa abot ng kanilang makakaya. Tulad namin sa Lupong Tagapamayapa dito sa aming barangay, bagamat hindi saklaw ng aming tungkulin, ang mga inilalapit sa amin ay hindi namin ito tinatanggihan. Ginagawa namin ito ng paraan at inirerekomenda namin sila at inilalapit sa mga kinaukulan na kung saan sila nararapat dumulog. Di ba tama, mga idol? At alam ko naman na tayong mga nasa larangan ng serbisyo ay talagang ginagampanan natin ng maayos ang ating tungkulin sa abot ng ating makakaya upang makapaglingkod sa ating mga mamamayan. Kaya nga tayo mga may tungkulin, eh mulat mula pa ay nakahanda ng ating sarili sa anumang mga pula na ating aabutin. Pero kung minsan naman, eh, kapag ka may mga natuwa sa ating mga kliyente o mga mamamayan na lumapit at natulungan natin ng maayos, ang iba naman pumipeedback at nagpapasalamat at minsan pinupuri din naman nila tayo. O, di ba? Mas maganda yung pinupuri ka sa iyong tungkulin kaysa dun sa minumura ka o nilalait ka. Di ba tama? Kaya nga, ang advice ko lang din sa ating mga kapwa na sa larangan ng serbisyo, maging magiliw tayo sa ating mga mamamayan. Wala tayong pipiliin tao, wala tayong tatanggihan tao. O tao sila lumapit sa atin, tao rin natin silang haharapin at pakikitunguhan, di ba tama? Kasi nasa larangan tayo ng serbisyo publiko. Tulad kami sa Lupong Tagapamayapa, kapag may dumudulog na reklamo sa amin, bagamat hindi saklaw ng aming kapangyarihan ang kanilang inilalapit, ginagawa namin ito ng paraan para maidulog sila sa mga kinaukulan na kung saan sila nararapat dumulog. Di ba tama? Kasi ang bawat mga may tungkulin, anumang larangan ng tungkulin ng kanilang ginagampanan ay may kanya-kanyang hangganan. Oo, hindi lahat saklaw nila. O tulad kami, hindi lahat saklaw namin, pero may paraan dyan para mapaglingkuran natin ang ating mga mamamayan. Oo, nang hindi naman sila mahihirapan. O, at hindi ka mapupulaan. Naalala ko tuloy nung kami nagsiseminar pa, si Attorney Quintana na nagtuturo sa amin, ang payo niya ganito: Kapag hindi saklaw ng inyong kapangyarihan ang anumang inilalapit sa inyo, paupuin nyo sila sa inyong harapan, tapos interviewin nyo, i-assist niyo, alamin nyo kung anong kanyang problema at kung paano nyo siya matutulungan. Pag nakuha mo yung detalye ng kanyang problema, ang kanyang pangalan, inireklamo niya kung sino pa man yon at kung ano man ang nangyari sa kanyang reklamo, tapos gawan mo ito ng paraan na ilapit mo siya o idulog mo siya sa mga kinaukulan na kung saan siya nararapat dumulog. Tama yung kanyang advice kasi ginagawa namin yan dito sa aming tanggapan. O, tulad ako, ang inyong lingkod, nung mga nakaraan na may lumapit sa amin, hindi saklaw ng aming kapangyarihan ang kanyang inilalapit, ibinato namin sila sa mga kinaukulan na kung saan sila nararapat dumulog. Oo. Ang dating pa nga dito eh, medyo raskal pa ang dating, pero siyempre, ganun talaga ang mga mamamayan kapag ka may problemang inilalapit. Oo. Kasi akala nila kung ganun ang dating nila sa nilalapitan nila, eh, maganda ang dating nila. Pero hindi nila alam sa mga nanunungkulan, minsan, yung ganung raskal na dating, eh, masakit din para sa aming loob yung ganung mga sistema na parang kami pa ang sinisisi sa mga pangyayari. Oo. Tapos, pag hindi mo sila agad nasikaso, lalo't meron kang ibang inaasikaso, eh, parang mainit din ang kanilang ulo. Pero hindi lang nila naunawaan na dapat munang unahin yung tinatawag na first come, first serve. Di ba? Tama? Pero siyempre, may mga kliyente tayo, mga mamamayan tayo na gusto nila, pagdating nila, asikasuhin sila agad. Hindi naman po pwede po yung ganon kung meron tayong ibang inaasikaso na lumalapit sa atin. Siyempre, kung halimbawa, eh, may nauna sa kanila na dapat mo munang tapusin, tapusin mo muna yon. Kaya pansamantala, wait muna silang ganyan. Ang karamihan na sa ating mga mamamayan, kapag ganun ang pangyayari, eh, parang naiinip. Tapos yun, yung iba, pabulong-bulong, ganun, ganun. Pero normal lang po yun sa ating mga nanunungkulan, kung ano man ang ating maririnig sa ating mga kliyente o sa ating mga mamamayan na lumalapit sa atin para humingi ng tulong. Ang importante, nagagampanan natin ng maayos ang ating tungkulin at napagsiserbisyuhan natin sila ng abot ng ating makakaya. Di ba tama, mga idol? Ganyan tayong mga nasa larangan ng serbisyo publiko. Kaya shout out sa ating mga kapwa nasa larangan ng serbisyo publiko. Ano man ang tungkulin na inyong ginagampanan, mga idol, ha? Gampanan natin ng maayos ang ating mga tungkulin dahil yan ang ating sinumpaan bago tayo napwesto o umupo sa pwesto na ating kinalalagyan. Di ba tama, mga idol? Tulad kami, mga lupong tagapamayapa, ha? Sinumpaan namin na sa abot ng aming makakaya, Gagawin namin ang aming tungkulin upang mapaglingkuran ang ating mga mamamayan na nangangailangan ng ating serbisyo. Di ba tama? Shoutout nga pala dyan sa ating mga barangay captain, saan man kayong barangay naroon, mga honorable barangay captain. Shoutout po sa inyo. Gayon din sa ating mga kapwa lupon dyan, saan man kayong barangay naroon. Shoutout sa inyo, mga idol, ha? Tayo mga nasa lupon tagapamayapa, ang talagang tungkulin natin, bigyan ng magandang serbisyo ang ating mga mamamayan na nangangailangan ng ating tungkulin sa larangan ng barangay justice system. O shoutout na rin sa ating mga ibang mga kapwa may tungkulin dyan, saan man kayong barangay naroon, ano man ang departamento na inyong kinalalagyan. Shoutout sa inyong lahat, mga idol, ha. Lahat tayo ay nasa larangan ng serbisyo publiko na ating ginagampanan. O bueno, salamat ng marami, mga idol, sa maikling sandali ng ating kwentuhang ito at sinamahan niyo ako at nawa ay nakapagbigay ako ng magandang advice o magandang impormasyon sa ating mga mamamayan, gayon din sa ating mga kapwa nanunungkulan sa larangan ng serbisyo publiko. Ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet ng Boyet Vlogs TV, ay pansamantalang nagpapaalam upang sa muling sandali ng ating paghaharap ay muli tayong magkasama. Pero mga idol, huwag nyo naman kalimutang mag-subscribe kung bago ka pa sa ating channel at pumindot ng ating bell button para naman lagi ka ring updated sa ating mga video. O bueno ha, hanggang sa muli, ito ang inyong lingkod, pansamantalang nagpapaalam. Paalam!